Hello ka-umami! Magluto naman po tayo ng ginataang santol o tinatawag na sinantolan sa Bicol. Hindi pa ako nakatikim ng orihinal na luto nito, pero noong unang sinubukan kong magluto ay sobrang nagustuhan ko. At tagsantol na nga po dito sa Thailand, kaya namili ako ng maraming santol para lutuing sinantolan. Meron tayong grater at itong aking pangpiga. Meron akong ganitong pampiga, ginagamit ko po noon sa aking ginagawang atsara na ibinebenta sa ating mga kababayan dito sa Thailand. At wag na po kayong magulat sa napakalalaking size ng ating santol dahil nandito po ako sa Thailand. At ito po yung tinatawag natin na Bangkok Santol. Ewan ko ba kung bakit tinawag na Bangkok Santol, wala namang Bangkok sa santol. <laughs> Ay, wala namang santol sa Bangkok. Pagkatapos kong balatan ay diniretso ko na sa tubig para mahugasan. At may tanong pala ako mga kaumami sa mga expert sa pagluluto ng sinantolan. Kapag po ba nagbalat kayo ng santol, meron ba kayong ginagawang proseso o inilalagay para hindi mangitim ang mga santol? Pagkalagay ko kasi sa tubig ay nangingitim sila agad-agad. Pero hinayaan ko na rin dahil igagataan naman natin ito. Feeling ko mas masarap yung itsura ng ating ginataang santol kapag medyo brown o manilaw-nilaw. Pagkatapos ay gagadgarin na po natin ang napakalalaking santol at gamit ko po yung pinakamalaking butas sa ating grater. Kapag nagluluto po ako nito, mas gusto ko yung medyo magaspang kesa doon sa ginagawa ng karamihan na pino. At ganito po kakapal yung laman ng ating santol. Sulit na sulit, bagay na bagay pang ginataan. At yung buto po nito ay napakalalaki rin. Mamaya ay isa-isahin po nating sisipsipin yan. Sayang kasi napakatamis niyan at napakabango. Gustong gusto ko ang amoy ng santol. So ganyan po karami yung laman ng isang piraso ng santol. Parang pwede na natin itong pang-ulam, pang isang pamilya. So marami po yung ating niluluto ngayon dahil gagawin ko po itong pang-stock. Ilalagay ko po sa mga container o mga plastic bag. At lalagyan ko ito ng two to three servings per balot para kapag wala kaming ulam, walang time magluto o wala nang pambili ng ulam, ay meron kaming iinitin. Isasalang ko na lang ulit sa apoy at pagmamantikahin. At tapos na po ang siyam na piraso ng malalaking santol at nakaisang palanggana po tayo. Pipigahin na po natin gamit ang aking pampiga. Bibilugin ko lang po ng ganyan at ipipress. Tignan natin kung gaano karaming tubig ang ating mapipiga from the santol. At habang nagpipiga ay shout out muna sa ating isang top fan na si Ate Tet Abad. Nakakatuwa naman dyan, napakaraming prutas. Sana dito din sa Pinas, ganyan para wala nang nagugutom. Nakakatuwa po talaga, kaya gustong gusto ko rin kayong itinutour sa mga market dito
Para naman makita nyo na aking mga kababayan kung gaano sila kasagana sa mga prutas at gulay dito at napakamumura din po, kayang-kaya natin bilhin.
At tuyo na nga po yung ating santol dahil napakagaling ng ating pambiga at hindi sumakit yung ating kamay.
Ito naman yung ating pinagpigaan, napakaraming santol juice. Ayan, sana pwede nating inumin, no? Isa't kalahating kilo ng malalaking hipon yung ating pangsahog at samahan na rin natin ng kalahating kilo na pork belly na may buhok, kaya tatanggalin po natin yung balat. I-slice po natin ng maninipis. At tuwing nagluluto po ako ng sinantolan, katulad ng aking nakopyahan sa YouTube noon, ay meron talaga akong laging taba at hipon. Madaming bawang naman ang aking ihahanda dahil napakarami ng ating lulutuin. Isang sibuyas na muntik pang mabulok, iisa na lang kasi at nakalimutan kong bumili ng karagdagan. Pero pwede na yan. Igisa na natin ang bawang, sangkutsahin lang natin ito hanggang sa mag-brown at bumango at isunod naman ang sibuyas. At isang katanungan ulit mga kaumami, ano nga ba dapat ang nauuna, sibuyas o bawang? Sabi nung aking kumari, yung sarili daw. Tama nga naman, kailangan inuuna natin ang ating sarili. Isasangkutsa natin ang pork belly hanggang sa bumango para masarap yung ating ginataan. Naglagay na rin ako ng durog na paminta. Medyo dinamihan ko para mabango. At maglalagay din tayo ng Knorr cube, dalawang piraso at patis. Papabanguhin lang natin hanggang sa kumapit yung malasa sa ating pork belly. Tsaka natin ilalagay ang gata. At pagkatapos nyo po ng video, paki-comment naman below kung mayroon kayong katanungan at kung taga saan po kayo para naman malaman ko kung saan nakakaabot ang ating mga video. Ilalagay na po natin ang gata. Meron po tayong dalawang kilong niyog na ipinapiga at ihiwalay muna natin yung kakanggata. Hintayin lang natin kumulo bago ilagay ang santol. Habang hinihintay ay lilinisan ko na ang hipon. Hihiwain ko lang yung shell sa likod para matanggal natin yung pupo at para madali nating mabuksan kapag kakainin na. Kulong-kulo na yung gata, kaya ilalagay na natin ang isang palangganang grated santol na nagmukhang dried hipon dahil naging super brown na po siya. Hinalo-halo ko lang at papakuluan po natin ito hanggang sa matuyuan bago ilagay ang sahog na hipon at ang kakanggata. Tuloy-tuloy lang ang paghalo-halo dahil baka dumikit yung ating mga santol o gata sa ating kawali. Nilakasan ko kasi yung apoy dahil tanghali na at aabutan na po tayo ng init. Kanina ay tinikman ko na rin at nag-add ako ng kaunti pang patis dahil matabang pa. Inilagay na natin ang hipon at yung kakanggata. Hininaan ko na ang apoy, tinakpan para medyo may slow cook siya at para na rin hindi tumakas yung amoy ng ating hipon para makulob siya. Pagkatapos ng ilang minuto ay luto na ang ating sinantolan o ginataang santol. Hindi ko na po masyadong pinagmantika pa dahil nga itatago natin ang mga ito. Ilalagay ko sa mga plastic bag at ilalagay sa freezer. Iinitin na lang o pagmamantikahin kapag isi-serve na. So ayun lang mga kaumami, kung nagustuhan niyo po ang video, pag-share naman, baka ikaw ang mapili natin na mabigyan ng regalo ngayong linggo. Salamat sa panonood. Bye!